Idol, magandang umaga sa inyong lahat. Maray na aga sa indo gabos, mga idol. Ayan. So bago ang lahat ay shout out sa inyong lahat, mga idol. Ayan, mga idol, nandito nga pala ako sa ano.
Emmanuel, are you telling me the truth?
Dito sa aking talungan, mga idol.
Emmanuel, are you telling me the
Ayan, mga idol, oh. Kahit papano, mayroon pa rin namang bunga, mga idol. Oh. Ayan, may bunga rin naman din. Ayan, oh. So, mga idol, ito ang nga pala ay sadyang laging madalang ang bunga. Pero okay lang, mga idol, wag lang may sakit ang aking pamilya, mga idol. So, walang problema kasi, mga idol, ay kahit mahirapan sa trabaho, mga idol, okay lang yan. Wag lang may sakit, mga idol. Ayan, kasi, mga idol, pag may sakit, mahirap na. Kaya kahit ganito, na ako'y nagtanim ay medyo mahina ang bunga, okay lang yan. So, wag dinaramdam, mga idol. Okay lang. Ay, mga idol, oh, malawak-lawak ni sana, mga idol, oh. Ayan. So, dito muna tayo magkakarera, mga idol.
Magaling kang kupal ka.
Idol, sa aking halamanan. Kasi, mga idol, ayan, oh. Talagang madami na naman trabaho dito, mga idol, oh. Ayan, oh.
Alam kong magaling ang tsamba mo, malakas eh.
So, yung iba ay kailangan ay malinis ang mga puno para maabunuhan na naman, mga idol. So, ganun lang talaga, mga idol. Ayan. So, kahit papano ay nakaka-income din naman dito, mga idol, sa aking talungan na to. Pero yun lang talaga, di lang masyadong gumaganda ang aking income dito dahil siyempre talaga, mga idol, pag talagang ikay maghahalaman, sadyang yung ano mo na talaga, aasikasuhin mo talaga yan. Kaso nga lang, pag may karera, mga idol, ay di ko maasikaso ng husay dahil ay siyempre kailangan natin ng pang-budget na para pang-upa sa magtatrabaho, mga idol. So, ganun, ang aking mga anak na may busy, kaya ayan, itong nangyayari. Pero okay lang yan. So, tawanan na lang muna, tawanan lang natin ang problema, mga idol.
So, walang kabagay-bagay mga idol. Ayan, kung anong kaloob ay ating tanggapin mga idol. Ayan, so sadyang ganun lang talaga mga idol. Ayan oh. Pati yung aking kalabasa ng aking manugang mga idol oh. So nanilaw na siya pero mga idol ay hindi masyadong namunga din mga idol oh. Ayan oh. Ayan oh. Malawak din sana mga idol, ngunit eh, sadyang di namunga. Ilang piraso lang mga idol ang na ano mga idol diyan, napitas ng aking manugang. Ayan mga idol. So welcome nga pala mga idol. Nandito ako sa Quezon. So ito ay baka next week ay punta na muli kami sa International Speedway mga idol para mag Vios Cup. Ayan, so mayroon naman siguradong mga celebrity doon mga idol na aking makakajamming. So mga idol, shout out na lang sa inyong lahat. Good morning everyone mga idol. God bless mga idol.